Sa akin. <laughs>
Sakit, ma'am.
Hindi po.
Sakit, ma'am.
Hindi po.
Medyo ano ko.
Kaya nagkaganyan yung kuko ko ng bata ko kasi meron kaming manicure set sa bahay.
Ikaw
Diba?
Ah, si Annalyn.
nag-ano?
Diba? Ako nangingialam.
Mm.
Ma'am, sabihin mo pag masakit.
Hindi po.
Sobrang lapad ng ingrown.
Ang tagal na eh, no?
Tumusok na.
Walang sakit po.
Ewan ko lang kung hindi dudugo to ha. Hindi ko sure. Ay, sorry. Nasaktan ka doon?
Ayun. Mm.
Sabi ko na eh. Oo, wala kayo. Kasi itong part na to, manipis talaga. Pero sabi ko nga, pag dumugo, hindi porkit dumugo. Yan.
Wala po.
Yan.
Okay lang. Hindi masakit.
Yan. Ah, diyan ka muna. Mamaya na kita ano yan. <laughs> Para buko siya makuha.
Parang mapuputol yun.
Opo, kasi ano siya eh. Ah, ito pa. Yan. Ay, sorry. Nadulas. 3 pieces. 3 pieces po yan, ma'am. Pero gagamitin ko po lahat yan kasi nagdagdag ulit ako ng tools ko. Ginawa ko, dating 6 pieces lang siya. Ngayon 8 pieces na. Para hindi na ako sterilize ng sterilize.
Parang lilinis ng linis.
Sterilize po ng sterilize, ma'am. Para kunwari, di ba set by set nga po siya.
Mm.
Para maghapon ko na siyang gagamitin.
Gabi ka na lang mag-aano.
Mag-i-sterilize ulit, ganon. Kasi nito, nung 6 set pa siya, minsan di ba, sabi ko nga 8 pa maghapon. Maghahabol ako, mag-sterilize ako, ma'am, para may gamitin ako sa sunod na kliyente.
Mm.
Iyan ngayon, edi kahit,
Ah, nakaka-walong paa ka sa isang araw, te?
opo, 8 paa, ma'am, pero pag kamay at paa, ano lang po, 6 na tao. Araw-araw yan.
Sakit.
Hindi po.
Didiin ko.
Mm.
Yan.
Sige lang.
Ang kapit niya talaga. Ayaw niya. Diyan na daw siya titira. Iwanan na natin. Ano ba yan? Mama. Anan ko, mama.
Opo.
Tiisin mo yung sakit. Sarap.
Feel na feel ko din eh.
<laughs> React ni mama eh. <laughs>
Ma, ba't yung sa'yo hindi ganyan?
Ha?
Yung kay mama, ba't hindi ganyan?
Kaya nga eh, walang malalaki.
Ma'am, di ba ito po'y bagong kuko?
Opo.
Oh. Nagalaw na po ba to? Hindi pa.
Hindi pa.
Oh, yun na yun, ma'am.
Laki, no? Basta maliliit ang kuko, madami talaga yun.
Sensitive naman, ma'am. Pag mga ganitong kuko, ako, swerte mo na lang kung hindi nagdugo. Sensitive tong mga to.
Doon sa matanda, nakadugo na yan.
Tsaka mas, alam mo, sa totoo lang, mas gusto kong maglinis ng malalaki ang kuko.
Tapos doon pala sa dati ko, iba-iba rate niya ng linis.
<laughs> Pag nahirapan siya, mas mahal.
Pag nahirapan siya, mahal.
Ay, talaga ba?
Oo.
Ayos yun ah.
Walang fix.
Blurred na lang niya eh.
Useless po. Nag-video ka pa, bablurred mo naman. Black and white pwede po.
Parang ikaw ata yung napanood ko tayo na nag-black and white.
Opo. Hindi po kasi pwede yun, ma'am. Sakit, ma'am?
Hindi po.
Ay, hindi kasi sumama kanina eh.
Laki na siguro ng sinasahod mo, no?
Sakto lang po, ma'am.
Dami mong views eh.
Hindi naman po porkit maraming views, malaki na sweldo.
Di ba sa views inaano yun?
Ads po, ma'am.
Ah, ay, dapat pala wag i-skip.
Yung hindi ini-skip.
Opo. Ma'am, nanggigigil ako. Ayaw magpakuha ng dry skin mo. Hindi kasi sumama kanina.
<laughs>
Yan na ba yung pinakamahaba mo?
Naalin po?
Na nipper?
Opo. Sakit, ma'am?
Hindi po.
Yan, ma'am.
Hindi rin po.
Grabe ka naman, ma'am. Di ba nadala ka na sa linis? Sabi gano'n. <laughs> Ay, namuo din ng dugo siya, ma'am.
Sa loob?
Oo, ito. May konting brown. Brown. Violet siya, oh. Ayan, oh. Oh. Ma'am, hindi ka pwedeng ituloy yon, ha? Laman na po yung malsa yun. Gawa ng buong dugo. Gawa ng cook.
Okay lang po yan.
Opo, hindi po yung magkakaproblema, ma'am. Ang dami ko na pong nalinis ang ganyan. Ito po, ha?
Laman na kasunod yan.
Oo. Pag tinanggal ko to, ma'am, ano po yung dugo niya? Itong nag-violet na to. Konti lang po, ha?
Hindi naman naman sakit po eh.
Hindi po yan mag-aano, ma'am. Magkakaroon ng problema. Hindi po. Niwala ka sa akin. Dahil lahat yan tanggal yan. Bumaan kasi dyan yung kuko. Ayun, pula-pula na nga eh. Parang maglalabas na nga siya eh. Sakit, ma'am?
Hindi po.
Sakit?
Hindi po. Kahit mapakapaka na ni Raja yung paa ko, hindi na masakit.
Ano? Kumakain.
Sige, ma'am.
Hindi po.
Sorry po.
Ano naman masakit?
Pag nasundot ako ng ganito, ma'am, manipis kasi yan, inuunahan na kita. <laughs> Bago ka umaray, <laughs> magsasorry na ako.
Makati siya, te.
Dami natanggal sa'yo.
Siya po talaga nangailangan ng linis, madam.
Kaya nga eh.
<laughs> Sinama ka lang niya. <laughs>
Hindi nagupit, nagbawas ng mga ano. Minsan kasi kinakalkal ko yung mga dry skin, yung matitigas.
Opo. Humapdi, ma'am, dito, hindi naman.
Hindi po. Nung gumaling-galing na yan, gusto ko pakalkal. Kaya sabi ko,
Bagong tubo, hindi pa po yan tinutubuan ng maraming kung ano-ano. Ang tatanggalan mo lang dyan, ma'am, yung unahan. Yung pagtubo niya. Ang gilid, pabayaan mo lang muna.
kaya hindi mo siya inano, binawasan yung dulo.
Nagbawas ako, ma'am. Kita mo to?
Kung, hindi yun dito.
Nang kuko?
Mm.
Dito?
Mm.
Meron, konti.
Ay, meron? Ah, konti lang.
Konti lang. Ito kasi mas naalala, ma'am.
Mm.
Di ba nakita mo naman? Sakit po?
Hindi po.
Sorry?
Okay lang po.
Ano yung cute eh?
Nipper.
May araw pa rin, ano.
De, wala.
Wala rin po.
Manhid ka na yata eh.
Pag sa dati, puro aray yan. Aray, aray.
Ayan na, okay na. Nakunan ko ba yon ng maayos? Parang lihis eh.